Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ito nga po sa araw na ito at binigyan ng pagkakataon upang makapag-ariya ng lambat dito ngayon sa karagatan at medyo kumalma ngayon, mga bro. Yan at palibasa kumalma, mga bro, maraming kapwa ko mangingisda ang nakalaot dito. Yan, puro sila bangka. Hindi lang masyado maaninag pa yung iba at medyo madilim pa. Yan at mamaya-maya ay ako ay maghihila na rin ng aking inariya na pamalakaya. Okay, so right. At sana po ay ganun din sa inyong mga lugar. Kalmada na rin para yung kapwa ko mangingisda ay makapag-hanap buhay na rin sa kanilang mga lugar. Madilim ang ating camera at medyo malamig ang klima ngayon, mga bro, dito sa aming area at kung saan ay makunop, makunop ang kapaligiran. Yan. At nagliliwaliwanag na at abang na lang, mga bro, sa aking paghila ng aking pamalakaya. Okay, so right. At bali dalawang lambat nga pala ang aking inariya. At kumalma at nakapag-ariya ako ng malalaking mata at nakapag-ariya din ako ng lambat na panlagitid. At sana'y may grasya. At talagang kailangan, kailangan na. Yes, alright. Yan, mga bro, at maghihila na. Ano yung sasagwan? Babalatan natin dito. Sana may grasya. Ito, ito.
Ayo. Makilala na kayo. Ano na ito? Aba. Ha? Ha? Wala pa talaga ang isda, ah.
Tapas. Tawid doon sa kabila.
Saan pagpahila. Ayan po po. Gumanda ang dagat.
Labo na naman ang dagat. Wala lang isda talagang magpauli sa lambat.
Mahina ngayon, mahina.
Wala rin yung mga huli mga yaw. Kahapon eh.
Ay, doon din mo ngayon eh, si Babing hindi na rin naglambat ngayon eh.
Malinaw na ano, ay. Wala nang.
Ay.
Parang tatrabaho yon.
Ay.
Ah, baka may ano. <laughs> Eh, sabi ko na ako eh, nag-aantay pa yan kako.
Isang batuhan ang huli na naman.
Hikap ang magpapahila eh.
Ang hindi manari-sari.
Ronda.
Ito ba? Wala na ulit matambaka. Ay, lamig na.
Ating kaya malalaki na rin na kasi.
Ano ba kaya? Labo ang tubig.
Dangat. Hindi pa luminaw ng maigi. Ay. Unti-unti nang nakalma sa umaga, palakad na yan. Mga ilang araw yan kaya.
Yan mga bro. Mahina ang laban. Yung isang lambat eh, wala ring laman. Iisang igat. Talagang may panahon talagang
Talaga, ang maraming laman.
naman. Ang hinuli naman yan, hindi makakain.
Ito ang marami.
Isa.
Isa lang yan, mahaba. Mahaba niyan.
Yan mga bro. Ang huli ng isang lambat ay igat. Yeah. Ang laki na igat. Kinain niya yung huli. Yun, nasabira naman siya. Eh, hila. Eh. Palapasin man lambat. Yan. Eh.
Hindi na mas makukuha ng
Oh. Eh, daw sa mga lambat. Oh, dito mo batakin ang isda. Dini, dini. Yan. Yan. Ari, ari ang katawan. Ilahin mo ang katawan. Ari. Yan. Sige. Tanggalin mo ang lambat sa katawan. Ilahin mo.
Aba, yan may isang dipa eh.
Yan. Sige. Hila. Yan. Yan. Sige. Yan.
Takot naman ari.
Yan. Laking igat naman bro. Yan.
Masarap.
Yan.
Kumulo na talaga si
Palusutin mo pa din ang katawan din eh. Yan. Yan.
Parang ano, aray ubod.
Ubod na pula. <laughs>
Tinik ari.
Ay, wah.
Di, puti, puti yan, tuloy na ubod eh.
Kinain ko.
Hila uli sa kabila. Hila sa kabila. Yan. Sige, hila. Yan. Ano kang isdang kinain na yan? Sige, padasot.
Ito.
Pangaritan.
Laki ito.
Ano, arang ilahin nyo. Sige.
Oo nga eh. Masikip, madulas pa.
Sige, doon. Diinan mo lambat doon. Yan. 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 Laki. Ang haba mga bro. Ah. Tanggal ang ano, sa liig.
Mahigit isang dipa eh.
Yan, tanggal sa liig. Matalas ang ngipin yan. Dandan nyo.
Ito.
Tanggal. Lagyan nyo dyan. Tanggal ang isda.
Ano dyan?
Kalas. Sige, kalas. Kinain yung ano. Ah, nahuli din naman siya.
Buhay pa yan?
Wala na yan. Patay na yan.
Buhay.
May nakakagat yan lambat.
Ko lang yung kinana eh.
makachamba.
Kinain yung ano, talakitok.
Makachamba ang
Yan. Pasukin na ulit doon. Tanggal ang kahoy di sa ano. Yan, mga yabat. Yan. Iniwan mo kasi dyan si yabat. Yan.
hindi pa makachamba.
Yan. Tamo, dipain mo nga doy. Hawakan mo nga sa liig kung gaano kaba.
Mahigit isang dipa.
Yan.
Hindi pa yan.
Dipain mo. Ang haba mga bro.
Palaki ng
Ah.
<laughs> mahaba pa kay Pudaw.
Ah, oh, di pa. Oh. Ay, dalawang di pa pala ni Pudoy. Oh. <laughs> Ay, grabe. Haba ng igat mga bro. Ang laki. Oh, iisa-isang piraso naman. Iisa-isang piraso, igat pa. Ya. Talaga. Ano mga bro? Hindi tayo makasasa nito.
Oo. Yan mga bro, titimbangin yung igat. Kasi yan, kung ilang kilo yung igat. Yan, sige daw. Ay, ay.
Wala, bigat. 3 kilo. Kulang-kulang.
Kulang-kulang.
<laughs> Kulang-kulang 3 kilo mga bro.
Dalawa, 3/4.
<laughs> Ay, igat, 2 kilo, 3/4 daw. At yung isda ay, tira ko yung ibubo mo sa planggana maliit.
Ano?
Saan yung planggana? Yan, yan ang huli ng isang lambat.
Ibenta natin doon sa guard.
Sari-sari store. Yan o.
Bibi. Bibi, si ano ng ang ulam.
Ibenta natin.
Talagang.
Ibenta natin sa guard mo.
Yan, sige mga bro. At shout out nga pala kay,
Mario Panungon from Khobar, Saudi Arabia.
yan, shout out po sa inyo. Yan, sige. At shout out din kay,
Dabalaba Family Vlog.
yan, shout out din ho. At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Chris Vlog.
At shout out din kay,
Nixon Echon, taga La Union.
yan, yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay, yan, shout out din ho.
Pards TV.
At shout out din kay,
Arnold Rodillas ng Quezon Province.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Ay Ma'am Linda Anjo Baruta from Tampa, Florida.
yan, shout out din po. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, sa mag-anak ni Ina Dayan. Shout out sa inyo dyan. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala sa magkapatid ni Dion Rhodes TV. Yan, ingat din kayo palagi. At shout out din kay,
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Germi Sidino from Kuwait.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Larsky Nolasco.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Edward Borromeo family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay,
Sapero Sirudo from Puerto Princesa City.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Maki Boy Borillo ng Santoque, Tabaco City, Albay.
yan, shout out sa inyo dyan mga bro. At shout out din kay,
Rans Dipas from Aurora, Quezon Province, ay Aurora Province.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Edgar Malinaw from Sipocot, Camarines Sur.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Victorio Tahimik from Las Vegas.
yan, shout out din po. Ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Jason D. Umangay.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Ernesto Bugayong from Washington DC.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Carlos Villasper Vlog.
yan, shout out din ho sa inyo. At shout out din kay,
Calaguas Fisherman Mix.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Jumel Severino from Quezon City.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Ako Bisaya Vlog from Marikina City, Barangay Olandes, IVC Manila.
Yan, sa atin po at sa atin kay.
Pasig Takil Online Fishing Supply.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Alias Waway.
Yan, sa atin sa inyo bro, ingat kayo palagi. At sa atin kay.
Iloy.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno.
Yan, sa atin po at sa atin kay.
Caralos Family from Bulacan.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Chris Cano from New York, USA.
Yan, sa atin po at ingat kayo palagi. At sa atin kay.
Jovin Tingson.
Yan, sa atin po at sa atin kay.
Rua Pura Family ng Bocaue, Bulacan.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Roberto Sanchez.
Yan, sa atin po at sa atin kay.
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, sa atin sa inyo bro, ingat kayo palagi dyan. At sa atin kay.
Kauragon TV Official from Kugit, Balatan, Camarines Sur.
Yan, sa atin sa inyo bro, ingat kayo palagi. At sa atin kay.
Ranti Bugov, Buhay Mangingisda.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Kuya Vicente Official.
Yan, sa atin no at sa atin nga pala kay paring Makoy dyan. At sa atin nga pala kay paring Boyong, yan. At
Kay Melchor.
sa atin nga pala kay Melchor, yan. At sa atin nga pala kay paring Carlo dyan sa Gasang, sa pamilya ni paring Carlo dyan. Yan. At sa atin nga pala kay
Kay Jos Mendoza. Jos Mendoza.
Jos Mendoza, yan. Ingat kayo palagi.
Ay, Jos Martinez from Gasang.
At sa atin kay Jos Martinez dyan sa may Gasang. At sa atin kay Ryan dyan sa ibang bansa.
Martinez.
Yan, Martinez, yan. Ingat kayo palagi dyan mga bro. At sa atin nga pala kay
Pablo Labiaga ng Floridablanca, Pampanga.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Raymond Condisa from Roxas, Palawan.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Joshua Murillo, Bicol, Oragon.
Yan, sa atin sa inyo bro, ingat kayo palagi. At sa atin kay.
Nilia Amil.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Badong Swinot, Jimar de Asis ng Kubar, Saudi Arabia.
Yan, sa atin po sa inyo at ingat kayo palagi dyan. At sa atin kay.
Hamsar Tuga ng Pagadian City.
Yan, sa atin sa inyo bro at sa atin kay.
Batang Kiyon ng Cagayan, taga Binangonan, Rizal at Baggao, Cagayan Valley.
Yan, sa atin po at sa atin kay.
Arnold Amarga from ng Del Gallego, Camarines Sur.
Yan, sa atin sa inyo bro, ingat kayo palagi dyan. At sa atin kay.
Larsky Nolasco.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Constantino David.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Noraldin Amor.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Reste of Cuera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
Yan, sa atin sa inyo bro, ingat kayo palagi. At sa atin kay.
Kem Cruspero.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Jeremel Bautista.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Yuki Urduja from Matami, Bulacan.
Yan, sa atin sa inyo mga bro at sa atin kay.
Ricardo Calpes from Ilocos Norte.
Yan, sa atin no at sa atin kay.
Ariel Arias.
Yan, shout out din po. At sige mga bro, at shout out po sa inyong lahat. Yan, sa mga nagpapa-shout out. At malapit na lang po maroon malubat ang cellphone yan. Salamat po nga pala sa mga nakapag-subscribe po. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa na naghanap buhay at nagtatrabaho dyan. Ingat kayo mga kababayan ko dyan sa inyong paghanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan. Sige mga bro, at shout out nga pala sa mga taga-baybayan ng San Francisco, Lipa City. Yan. Shout out din nga pala sa mga kapatid ko. Yan. At sa itay dyan sa Bicol, ingat kayo palagi dyan tayo. At sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa araw-araw. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi. Okay? Alright.